So ngayon mga kasipag, ano, hahabol kami sa tabing dagat para manguha ng pang-ulam. So manlalambat kami ngayon. Let's go mga kasipag. Eto na mga kasipag, papasok na po kami. Yan, babaybayin na po namin papuntang tabing dagat. Nagbabakasakali na sana makakuha ng isda. So ito na po yung daanan papunta dun sa mga kasama naming nauna na sa tabing dagat. Pasok na kami ng ano, ng Mondejares. Dito lang po yan sa ano, Barangay Salhag, Calbayog City. So kung mapapansin nyo mga kasipag, ano, dito lang kami sa gilid ng Mondejares. Parang eskinita dumadaan papunta doon sa likod nila kasi doon kami na laging nanglalambat. So nandito na kami, kita na yung motor nila at dito kami pa-park. Hanapin pa namin sila. Ang problema lang, hahanapin pa namin ngayon kung nasan sila banda. So let's go mga kasipag, hanapin na natin sila.
So mga kasipag, ano, dahil hindi namin alam kung nasan sila, ngayon, sigurado hahanapin pa na namin sila. Kasi humabol lang kami. Nauna sila na sa amin dito eh. Ewan ko lang kung nandun sila sa kabilang ano, kabilang ibayo ng ano, ilog. Hanapin na lang namin. So let's go mga kasipag.
Yun, nandito na sila mga kasipag. Kita na namin sila.
Dahil palubog na po ang araw.
Sa kabila sila ng ilog. Ayun sila oh.
Maabol lang kami. At nandito na kami mga kasipag, ano? Dahil iniipon na namin ang uh, aming huli. Oh my goodness, it my dust! Oh. Ayan. Ayan mga huli namin mga kasipag. So, Jeff, meron dyan. Jeff.
We're dead.
Oh my goodness, my dust.
Hiro to na mablad oy. Sa kadangong ko man to.
Ito na mga kasipag, ano? Kinukuha na namin. Kinukuha na namin.
Hmm.
So, ito na nga. Uy, Teyums yan.
Daw, nakabalay na naman.
Unang area, ulam na.
Mga kasipag, ano? Naghahanap na naman kami ng panibagong kumpol ng isda dahil ah, unang area pa lang namin yon. Ito ngayon, maghanap pa kami ulit. Tapos area kami ulit. Madilim na. Pero kailangan maghanap buhay eh, para mabuhay ang pamilya. <laughs> Hop, hop. Yan, ganyan nga. Eh, dapat ang mga...
Wala nang mataguan ng isda, sumisiksik na lang sa paa.
Adto na.
Hop, matakas yan. Mga matakas. Tandaan lang mga puso natin. Yan.
Tralalilo, tralala. Una sa kan.
Oh. Shamrock.
Hmm.
Hmm? What? Adio, adio. Ah. Tungalagas gud no pagtima naman baligya.
Ang sako.
Hindi way ba. Teknolohiya.
Teknolohiya. Hindi nga hindi nila tirirok.
Bridge pang kan. Brian sa. Oh, Mar dili sa. Mar.
Ay.
So, ayan na po ang mga huli namin.